Oh, so, good morning po mga paratanom, mga kahag. Nandito tayo ngayon sa ating farm. At ito po yung ating biniling bagong uh, gilingan ng mais para dito sa farm. Galing Manila, twenty-four thousand. Kasi sobrang mahal na ng feeds ngayon. Ito yung kailangan ng mga kahag raiser natin. Galing doon. Kasi ito yung labas niya. Pino na, oh. Pino na. Yung labas niya, oh. Pino. Maganda. Maganda. May quality. Hindi mahirapan na tunawin. Ito naman yung mga baboy natin. Ito na yung for release ng mga baboy. So, nagmimix na lang tayo ng feeds. Kasi mahal ang mga commercial feeds ngayon. Hmm. Ayan po. Ito, two months pa lang po ito. Ito naman yung mga starter. So, so bali po, sarili ng gawa ng feeds. Kasi more than one hundred kilos na ang nauubos ng mga ito sa isang araw. So, kailangan po ng talagang magkaroon ng sariling diskarte sa paggawa ng feeds. Kasi kung hindi gagawa, uh, matatalo lang tayo. So, halos nakakatipid po tayo sa pagmimix ng feeds ng more than uh, uh, per sack po natin, more than three hundred to four hundred po yung ating na uh, na less. Kaya nasa, yun po yung average na yung mga kapatid, mga kahag. Kaya kayo, kung paplano po kayo na magkaroon din ng babuyan, ano po, mag-aral na rin <laughs> kayo ng mag-mix ng feeds at uh, hanapin nyo po yung mga tamang agent na pwede nyo pong makuhanan ng raw materials. So ito po yung ating mga baboy, mga inahin. Ano po, they are mga buntis na po ito. So ito naman po, uh, by tomorrow manganganak na. Ito pong G P large white po natin. Uh, by tomorrow po ito. So ito naman po yung mga uh, pure G P po natin. Uh, G P po natin na Durocs. Ayan po, magaganda na rin po. Kaso yung ina po nila namatay. Ano? Ah, nagkaroon ng komplikasyon sa kanyang bewang. At doon po nagsimula na uh, yung kanyang pagkamatay. So ito naman po yung isa. Uh, by tomorrow din po ito, halos magkasabay yung isa doon na manganganak. Ayan, at ito naman yung iba po. O, bali po mga kahag ay uh, sa ating pagbababuyan, kailangan ng diskarte at tiyaga at kung paano tayo makakatipid. So bali magkakapatid to. Pinagkaisa na, eh, hinalo, tapos yung mga maliliit nilagay dito, tapos yung mga malalaki ito. Ayan. Kailangan malaman po natin yung tamang diskarte talaga sa pagbababoy. Kasi may mga panahon tulad dito sa Bicol, mura po yung live weight. Mura po yung live weight dito. Nasa ano lang, nasa yung iba binibili one thirty-five, yung iba naman one twenty-five. So kung aasa talaga sa uh, mga commercial feeds na halos uh, doble, triple yung minahal nung nakaraan. Grabe. So matatalo. Ano po, tumimbang mo lang ng eighty kilos yung baboy sa one twenty-five o one one twenty-five na presyo, tapos sa eighty kilos yung baboy, more or less nine thousand lang yung isa. Eh, hindi makakapantay sa pagod, tapos sa, sa laki ng gastos sa pagkain ng mga baboy. So, kailangan diskarte, mga kahag. Kailangan. Ayan po. Uh, farm. God bless everyone po. Salamat po sa mga nanood sa atin at sa mga nag-subscribe. So kung taga Bicol ka, mag-shoutout ka. At kung naghahanap ka ng quality na piglets, uh, pwede kami makapagbigay sa iyo. So kasi po itong mga inahin po natin ay may mga birth certificate po ito. <laughs> Ano? So mayroon po itong uh, mga ito mga G P po yan. Ito F one na po ito. So may mga G P po tayong inahin dito, kaya yung mga labas po na ating mga biik po dito mga quality. Ano po? So kung naghahanap kayo na gagawing inahin, quality, boar or ano man, ah, P M na lang kayo mga kahag. Kasi pwede po kaming makatulong sa inyo. So tulong-tulong po tayo mga kahag raiser. Yan. So located po tayo dito sa ah, sa Siempre Bombon, Camarines Sur. Ito yung ating farm. Ayan. So, ito nga, light materials lang itong pinagawa dito.
Pero masuportada pa man.
Ayan, ayan po, mga kasama. God bless everyone. Shout out po sa lahat. At uh, last upload po natin, naka one thousand three hundred views tayo. Salamat po sa mga nagtangkilik. At uh, patuloy po tayo magsuportahan sa ating uh, channel. God bless everyone.